pa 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 murah guys oh. Sarap. Oh, 20 pesos lang, mura. Mura na, makabili ka na Hey, may

Manabayad na ito? 50. O, oh, dublihin na lang natin. <laughs> bayan mo na, bayan nyo na po. Ito, ito na lang. Iba na lang po yan. O, oh, ito bayad din. O, oh. oh, huwag na din ba barihan. <laughs> Sipag nyo ah. Saan nyo po kinukuha ito? O, lang atin. Saan yung, saan yung kinukuha? Mm. Saan yung kinukuha daw sa bantay? Ang daming benta nila sa guys. Sa oh. Ano po to? Ah, uh, Daka tagmula. Kasi bali, Jorge. Kasi bali po. <laughs> Kasta lang po. Tuloy lang ti. Kwa. <laughs> Ayan guys. So, galing nila may tindahan sila dito. Sige po. Sige po.